Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ay ngayon ay hango sa aking inspirasyon ng bahaginan kahapon dahil nagkaroon kami ng blessing sa aming store. At naimbita ko ang, siyempre, ang pari na magbe-blessing at ang isang kilalang businessman na dating taxi driver at ang inyong lingkod na business store owner. Sa aming bahaginan, nakatawag pansin sa akin ang kwento ng isang pari dahil gusto niyang tumulong sa kanyang parokya ng tungkol sa social services. Itong social services ay nangangasiwa ng feeding program. At ang tanong niya sa amin, kasi tatlo lang kami, ang tanong niya sa amin, paano kaya lubos tayo makakatulong sa mga tao, sa komunidad, sa mga parokyano? At maganda ang sharing, katulad na nga ang kwento ng isang kakilala kong businessman na naging kaibigan ko na rin. Ang sabi niya ganun, napakahalaga ang una, yung pagtawag natin sa Diyos. Ang Diyos ang pangunahin. At tayo magdadasal, magkakaroon ng lagiang konsultasyon sa Diyos tungkol sa ating gawain. Ikalawa, maging malinaw ang ating pangarap. Oo nga naman, ang pangarap ay napakahalaga sa isang business. Yan ang nagkulang ang maraming tao na mangarap, sabi niya ganon. Dahil sa nagtagalan mga foreigner, mga pare, ay nasanay ang mga tao na manghingi o dole out system.
Tama naman yon, wala namang problema doon. Kaya lang, iigpawan natin ang kahirapan ng tao. Ang naisip ng pari ay magkaroon ng patahian kasi may mga machine naman dito sa parokya at matulungan ang mga tao. Ang sabi ng business owner, ng businessman na kausap namin, na kailangan magkaroon ng formation ng mga tao tungkol sa pangarap. Ano ang iyong pangarap? Kung ang pangarap mo ay magkaroon ng financial freedom o maigpawan ang kahirapan, dapat maging malinaw ang pangarap. Dahil kung ang tao ay hindi nangarap, walang kabuluhan, walang mangyayari sa ating buhay, kundi palagi na lang tayong aasa sa iba. Kaya ang pangarap ay napakahalaga. Yung iba nga na mga trainer, ang sinasabi nila, i-drawing ninyo ang inyong pangarap at araw-araw ninyo titingnan. So ang ikatatlo pa na ibinahagi ng businessman ay magkaroon ng method. Anong method ang dapat nating gawin? Isang method na dapat maaabot mo ang pangarap. Halimbawa, pagising ng umaga, kailangan maagap, kailangan meron kang determinasyon at meron kang pamamaraan kung papaano maigpawan ang kahirapan. Na sa amin nga, ako na mismo, ba't kasi ang aking sharing ay tungkol sa business store. At nakita ko na talagang dapat pala na ang methodology natin ay merong halimbawa ang store ay pagyamanin, magkaroon ng mga restock ng mga products na gustong tangkilikin ng mga tao, no? At siyempre ang pang-apat ay magkaroon siyempre ng pera, no? Paano kuya kukuha ng pera? Maraming pamamaraan, no? Ang isang pamamaraan ay Humiram sa mga kaibigan, no? Humiram sa bangko, humiram sa mga kakilala na ibabalik mo naman ang puhunan. Kaya iyon ang napakagandang tip sa akin kahapon na nagbigay sa akin ng inspirasyon at kaunting sharing lang pero hitik sa kaalaman. So, yun po muna ang aking ibabahagi at ako'y natutuwa at nasisiyahan dahil sa munting pagbabahaginan ay nagkaroon kami ng tips at pagpapahalaga upang maigpawan ang kahirapan. So ito po muna si Kuya Nanding at sana'y may natutunan tayo sa pagbabahaging ito.